How, how can we implement itong kautusan na ito ng D M W? May, may monitoring system po ba tayo tungkol dito?
Ah, meron, meron. Kasi ang mga cruise ship operators, ah, mga licensed manning agencies nila dito sa Pilipinas, nagpo-process yan sa electronic system natin. At dito, bago sila mag-process electronic system, idedeklara nila ayon sa advisory natin, idedeklara nila na wala silang isasakay na Pilipino sa barko na maglalayag ng Red Sea or Gulf of Aden.
Mhm, mhm.
Kaya't uh, hindi na natin ito papayagan. Kaya't ito ay bagay na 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 imamanmanan ng mga tauhan natin sa Sea Base Center sa D M W.
Okay.
Uh, hindi natin uh, papayagan, mabablock na ito sa system. At kung ituloy nila ito, kahit na hindi prinoses sa D M W, kasi nakablock sa system na natin, no, uh, ay offense na ito against the licensed manning agency subject to suspension and penalties.
Mhm. Mhm, mhm.
Yung licensed manning agency kasi nakabase dito sa Pilipinas.
Mhm, mhm.
Pwede tayong mag-impose ng administrative or disciplinary sanctions.